Sobrang putik naman ng truck na to mga ropa. Tignan nyo naman, halos buong truck eh nababad yata to sa putik. <laughs> Kung mapapansin nyo, sa gulong, sa mga bakal. Oh, teka, saan naman napunta yun? <laughs> Biglang nawala. Grabe naman boy, sobrang putik nun talaga. Dapat dun eh pinunta niya na lang sa ilog para mas madaling malinisan mga ropa. Pero yun nga ano, eh nandito na naman tayo para magtrabaho. Kasi ang goal ko for today's video eh makabili tayo ng totoong monster truck. Yung malalaki talaga yung gulong. <laughs> Pero kaya ko kaya yun. Pero kakayanin natin yan guys kahit mahirapan tayo sa pagtatrabaho. Kung mapapansin nyo, lahat yata yan sila dyan guys, eh nagsisimula na sila para kumita ng pera. Eh tayo rin, kailangan na natin nun para makaipon tayong pambili. Pero bago nga pala tayo pumasok dyan mga ropa at simulan na natin ang trabaho, eh okay lang ba na i-like mo muna ang video at mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe, no? Alright! At dahil nagawa mo na yun, thank you sa iyo. <laughs> Tara, pasok nga muna tayo dito. Kakausapin ko si Bossing. Ito yung bossing ko. <laughs> Ito yung nagpapatrabaho sa akin eh. Tsaka para makapag-ipon ako. Ay, tsaka nagbebenta rin pala siya ng mga sasakyan mga ropa. At isa ito sa mga binibenta niya. Tignan nyo, <laughs> parang rocket. Kaso ang mahal, 175. Yung pera ko dito, 131 pa lang mga ropa. Konting-konti pa lang. Bossing, bossing, asan ang ipapahiram mo sa akin ano, sasakyan para makapagtrabaho na ako?
Ah, ganun ba? O sige sige, pumunta ka na ron sa pagtatrabahuan mo, yung ano, basta yung parang mga di-deliver mo.
What? Magdi-deliver na naman ako. Kahapon nagbasura ako ah. Ngayon naman, eh magdi-deliver. Teka, ano kayang i-deliver natin for today's video? Malalaman natin yun mamaya. Eto mga ropa, medyo malapit-lapit na ako sa pupuntahan natin. Ayun oh, yung color green. Eh dyan tayo bababa. Tignan nyo naman yung kotse natin, napakaganda niyan mga ropa. Pero kay bossing kasi ito eh no, pinapadrive lang sa atin. <laughs> Ano kayang gagawin dito guys? Tignan natin ha, kung anong gagawin. Kailangan na natin mag-start delivery. Ayun no, start delivery natin. Anong work kaya to? Malalaman natin yan mga ropa. Ito na. Ano daw, you have must have trailer. Naku, kailangan pala ng trailer. Ibang truck pa lang kailangan natin gawin dito at dalhin. Ko naman, aberya to boy, babalik pa tayo. Grabe naman yung ginawa natin guys. Bumalik pa tayo para lang kumuha nito. Tignan nyo, naputikan tuloy tayo. Pero ayos lang yan. O, para makapagsimula na tayo ng work natin dyan boy. <laughs> Tignan nyo naman yung dinala ko mga ropa. Ayan lang oh, ang liit-liit lang yan guys. Eh meron naman akong lagayan dito. Dapat dyan ko na lang ilalagay eh. Pero ganyan oh, nagdala pa talaga ako. <laughs> Tara, sige sige, subukan na natin mag ano dito, start delivery. Kung gagana na no, para makapagsimula na tayo ng working natin. Eh no, uy, ayos na pala. Eh teka, saan tayo pupunta? End of delivery. Nako, mamaya pa mag-end yan dapat. Magsisimula na tayo.
At eto na nga pala, may laman na pala yung ano natin. <laughs> May putik na guys, oh. Saan naman natin to i-deliver? Ah, dito. Kailangan lang pala natin sundan to. Ito pala yung daanan mga ropa. Alright, sige. Sana wag ako idaan sa mga may hirap, no? Dapat doon lang tayo sa madadali. <laughs> Para mamaya, eh, okay na okay lang guys. Hindi matatapon yung ano natin, mga dinideliver. Nagkamali pa nga ako ng dinaanan, no? Dumaan tuloy ako doon sa may ano guys, sa may mga damo. Pero ayos lang yun. Malapit na yata tayo sa pinaka-destination natin guys. Ay no, 8 out of 11. Nice one, malapit. Oy, muntik nang matapon yung ano ko dun ah. Yung dinideliver ko. At sakto, ito na yata yung buyo. Pagbabaksakan natin ang mga ano natin. Oh, diba? Diyan na pala natin ilalaglag. O sige, ilalaglag ko na to boy. Ito na. Oops, yun, nice one, paldo. Magkano binayad sa atin? 700 lang yon. Nako, ang konti naman ng sahod ko na yun mga ropa. Parang di yata tayo nun makakaipon pag puro ganun lang yung sahod natin. Siguro maghanap muna ako ng iba natin pwedeng pagkakitaan dito. Tara tara, para makabili na talaga ako ng totoong monster truck, yung malaki ang gulong. So eto mga ropa, sinimulan ko nga pala muna ulit magbasura, no? Ang bilis kasi ng pera dito eh. At kung mapapansin nyo naman, ay no, punong-puno na kagad yung ating truck ng basura. <laughs> At eto, may kukunin pa ako dito guys. Bago lang ako nakapunta dyan, kaya kung mapapansin nyo, hindi ko kabisado yung lugar. Pero teka, ano yung meron sa kalsada na to? Grabe, may palaruan na ata dyan guys, oh. <laughs> Pero wag natin muna pansinin yan. Kailangan muna natin pagpukusan yung ginagawa natin. Ito, yung pangongolekta ng basura. Ito kasi mas mabilis ako makaipon. Kaya kung mapapansin nyo, ito muna yung ginawa ko. Para mamaya, tatry ko pa yung ibang work para makapaldo tayo at makabili na ako ng totoong monster truck. Yung napakalaki talaga ng gulong. Susubukan kong iakyat sa bundok yun guys, kung talagang kakayanin nga ba talaga ng malalaking gulong yung bundok na yan. <laughs> Ito tara, puntahan ko muna to, yung mga basura doon sa dulo para paldo talaga. Teka, saan ba yung daan? Nako, dito na naman yung daan. Dadaan na naman ako sa mga masusukal na yan boy. Dito pa naman ako nahihirapan. Pero ayos lang yun. Tara, subukan pa rin natin. Ay no, tignan nyo naman guys. <laughs> Napakataas ng daanan dito. Talagang ano, kailangan malakas yung ginagamit mong truck o di kaya jeep o kahit ano pang klaseng sasakyan, basta medyo malakas humata. Kasi kapag mahina, sigurado yari. Baka ma-stuck ka lang. Katulad nung nangyari sa akin nakaraan boy, napunta ako sa putik, hindi na ako nakaalis. Kaya eto, medyo malakas na yung gamit-gamit natin. Ang daming basura dun sa dulo. Ayun yung pupuntahan natin mga ropa. Pwede ba ako sumorkat dyan? Ay no, sinorkat ko na. Kung hindi malakas yung ano nyo, oh wala na, na-stuck na naman ako. Ay hindi pa.
Kaya pa yan eh, no? Naiipit yung gulong ko. Kaya kailangan malakas talaga dito yung mga truck na gamit nyo mga ropa. Pag hindi, eh wala. May stock at may stock kayo. Yun, no? Nakikita nyo naman may daanan naman, no? Ayun, kaya yan tol. <laughs> Let's go. Kaya ng gulong ko yan. Dapat yung gulong ko dyan sa likod eh. At malapit na nga ako sa may basura na yun, no? Nice one. Grabe, dito yata yung kuhaan ng mga ano ah. Ayun, no? Yung mga malalaking parang ano. <laughs> Ano kayang klaseng ano to? Kaso di pa yata ako pwede yung magtrabaho eh. Ang lalaki niya, no? Ito yung mga pinipick up nila mga ropa. Higante. Pero mamaya hindi pa natin masusubukan yan. Mangolekta muna tayo dito ng mga basura. Yan, salpak na natin to sa truck natin. Yo, naisalpak na natin. Tapos dun, no, sa may dulo, ang daming basura dun mga ropa. Kukunin ko din yun <laughs> para mabilis tayo makaipon ng pera. Kailangan kasi natin ng 190. Nakaka 147 pa lang tayo. Alright, tara tara. Salpak ko na itong tatlong basura. Paano kaya kikitain ko dito kapag na-drop na natin lahat? Siguro marami, no? Kasi dinamihan ko naman tong ano natin eh, yung truck ko. <laughs> Malalaman natin guys. So siguro after nito, eh puntahan na agad natin yung baksakan ng basura para malaman natin kung magkano. Kapag konti lang yung kita, eh maghanap tayo ng ibang pwede natin pagkakitaan para mabilis natin maipon yung pera mga ropa. Yun, buti malapit na dito yung baksakan guys. Doon lang oh, kakanan lang ako dyan. Tapos makikita ko na yung baksakan boy. Ayan oh, dedire-diretsahin ko lang to guys oh. Pero bago yun, sayang yung basura dito. Kukunin ko muna. Tabi lang naman ng kalsada. Ayan oh, diba? Nakakita pa ako ng basura. Eh saktong-sakto. Mabilis ko lang to may sasalpak kasi sobrang lapit na natin doon sa bay nakabaksakan eh. Ayan, tara, baba muna natin yan boy. Ayan, tara, okay na to. Didiretso ko na talaga to sa pinabaksakan. Malapit nang mapuno. Ayan, dito natin yun ibabaksak mga ropa. Para paldo. Atras ko muna to, no? Para maibaksak na natin guys. Let's go, let's go. Ayan, pwesto ko muna, no? Kasi babaksak na natin to. Ganun lang to kasimple. Para paldo. Ayun, naibaksak na natin guys. Ayos na ayos. Nakamagkano ako dun? Uy, nakapaldo ako ah. Nakaka 160 na kagad tayo guys. Nice one. <laughs> O diba? Napakadali lang makakuha ng pera dito sa pamamasura. Pero susubok ako din ng ibang pagkakaperahan natin. Try natin mag-deliver ng pizza kahit isang beses. Meron ba nandito? Tara, subukan natin pumunta. So ito, on the way nga pala ako dun sa may lutuan ng mga pizza. Dun kasi ako magta-try kung magkano ang ibibigay kapag nagtrabaho tayo dun. <laughs> Teka, saan ba yun? Ito, malapit na tayo. Nako, na-stock pa ata ako. Ayun, kala ko may stock pa ako dun. Grabe, muntik na talaga. At eto na nga guys, andito na tayo sa may anuan ng mga pizza. Try natin para may pambili na talaga tayo ng totoong monster truck. Ayan oh, park ko muna to boy. Nice one. <laughs> Try natin kung pwede ditong magtrabaho. Let's go, let's go. Uy, nasa loob na ako ng pizzaan mga ropo. Ang astig. Pasok tayo dito guys. Ay no. Uy, view orders. Eh, ito pala may view orders oh. Ayan, nice one. Ang daming orders. Teka, ano kaya itong susubukan ko? Tara, subukan natin isa lang. Ayan, nice one.
Ayun, naging pizza na boy. Uy, eto na pala yung pizza oh. Hawak-hawak ko na. Try natin ilagay dito sa lutuan para maluto na boy. Ayun oh, iniinit ko na mga ropa. <laughs> At tagal naman mainit na ito para mai-deliver na natin. Uy, ito na ayos. Lalagay ko na to sa may box. Ayan oh, nilagay ko na sa may box. At ito na yung pizza. Hawak-hawak ko na. Tara, let's go. Deliver na natin to para makakuha na tayo ng pera. Tignan natin kung magkano yung kikitain natin ha. Teka, nasan yung kotse ko? Ay, nasa kabila pala. Andito pala yung kotse ko boy. Ito yung pan-deliver natin for today's video. Tara tara, ibiyahe na natin to. Yung distansya natin, ilan lang naman. Medyo malapit lang naman yata to, no? Kaya shortcut shortcut na lang ako guys. <laughs> Dito na lang ako dadaan sa mga lupa-lupa. Ayan oh, pong. Diniretso ko na yung lupa. 500 meters na lang. Napakalapit na nito mga ropa. Kaso no, no. Meron pala ditong ilog. Paano ko niyan? Saan ako dadaan yan mga ropa? Akala ko makaka-shortcut ako. Dito na nga lang ako dadaan guys, sa medyo mababaw. Yan, daan tayo dyan boy. <laughs> Muntik na ako mahulog dun ah. Buti nakita ko kagad. Kung hindi, mababasa ang pizzang deliver natin. <laughs> Ayun no, andito na si pare. Oops, pare, ito na yung pizza mo. Magkano kaya kikitain ko? Meron akong 167. Testing natin. Uy, 800 lang binigay. Naku, lugi pala. Iba na lang gagawin ko siguro. Nagpakapagod pa naman ako doon. 800 lang. Sa bagay, malapit lang pala deliveran ko nun. Hanap na lang akong iba. Eto guys, meron nga pala akong isa pang pinuntahan. Nagdala na rin pala ako ng trailer dito para makabili na tayo ng monster truck na totoo. Ayan o. Subukan natin kung magkano kikitain dyan guys. Eto na. Oh, wait lang. Ano to? What? <laughs> Ang dami nating mga buhangin guys. Oh, sige sige. Sana malaki ang bigay niya na. Medyo malaki tong dala-dala ko. Let's go. Teka, susundan natin tong color green na yan. Ayan kasi yung palatandaan na ating pupuntahan boys. Ayan oh. Nice. Dire-diretso lang pala to eh. Hanggang saan yan? Aba, mukhang malapit lang to ah. Kayang-kaya natin to. Di tayo mahirapan. 170 na yung pera ko. Nice. Pag nag 190 yan, eh makakabili na tayo ng monster truck natin boy. <laughs> Excited na ako makaipon talaga. Ayan o, iakit pa natin sa bundok yun eh no. Try natin kung kakayanin. Pero feeling ko kakayanin naman yun mga ropa. Pero yun nga, tara, diretsuhin na natin to. Eto, malapit na tayo guys. Ibabaksak na natin to. Ayan o, ibabaksak ko na to dito. Let's go. Cargo natin, ibaksak na natin. Eto na, magkano kaya bibigay? Yun, 800. Pwede na, malapit lang naman yun eh. <laughs> So ulit-ulitin ko lang to hanggang sa pumaldo. 172. Hintayin natin mag 190 plus yan. Tara tara.
One eternity later.
Guys, kompleto na yung 197 pesos natin dito.
Kailangan na nating bumili ng totoong monster truck. Tara, bibili na ako dito. Ayun oh, pasok na ako dyan sa loob boy. Ay, si Bossing pala eto. Makakabili na rin ulit ako sa kanya. Eto guys oh, tignan nyo, laki ng gulong oh, monster truck talaga yan. 197 to. Ay naku, kulang pa pala yung pera ko. Kulang pa ako ng 100. Naku, kinapos pa nga ng 100. Teka nga lang. Bossing, baka pwede naman kahit kulang ako 100.
Ay nako, hindi pa pwede yan. Kailangan sakto at kompleto.
Naku, kulang na kulang pa ako ng 100 eh. O pwede ako manghingi dito. Bossing, bossing, baka pwede makingi 100. <laughs> Ganda naman ng truck mo eh. Eh no, ganda ng truck niya guys oh. Baka pairamin ako niya ng ano, ng 100 pesos. Paano na yan? Ala ko kompleto ni. Sige, babalik nga ako mamaya. Yun, may nagpairam na rin sa akin. Tara, kompleto na yung pera ko guys. Makakabili na ako noon. Ito, kompleto na yung pera ko. Buy na natin to guys. Yan oh, 197. Let's go. Yun, ayos. Ayos guys. Tignan natin kung gaano ba talaga kaganda tong nabili kong monster truck. Ubos yung pera ko. 41 na lang. <laughs> Eto na, i-spawn ko na boy ah. Tignan natin. Uy, ang laki niyan boy. Grabe. Totoong monster truck na nga talaga to. Tignan mo. Tignan nyo naman guys. Mas matangkad pa sa akin yung gulong. <laughs> Ayos yung nabili ko ah. Tara, isubukan nga natin to sa mga tubig kung talagang malulubog. Ito yung first person niya mga tropa. Oh, napakalaki ng gulong ko. <laughs> Pwede, pwede na ako sa mga ilog. <laughs> Hindi na talaga ako dyan mahihirapan. Ay no, pupunta pa ako dyan guys. Nako, ang sikip naman yan. Pwede ba ako dyan? Pwede yan. Kasyang kasya yan mga ropa. Let's go, let's go. Ay no, bang. <laughs> Magmimina ba ako dito? Kaso wala naman ako mamimina eh. Gusto ko iakyat sa bundok to. Tama, tama. O di kaya sa mga ilog. Oh no. <laughs> Buti na lang guys, hindi nalaglag yung gulong ko doon. Muntik na talaga. Ay no, ang lakas. Nako, hindi ko na mahanap kung saan yung labasan. Naipit na yata ako dito mga ropa. Tara, hanap tayo ng ibang daan. Balik tayo doon sa kanina. Ang sikip-sikip naman kasi dito eh. Nako naman. Eto boy, nakalabas na ako. So yung totoong monster truck na to, susubukan kong umakyat doon sa bundok na yun. Napakataas nun, di ba? Tara, hanapin na natin kung saan yung daanan. Dito yata yun boy. Ah, kaya mo yan. Iakyat mo sa bundok. Ayan oh, paket na to mga ropa. Grabe, tignan nyo. Pero medyo mababa pa tayo. Pero mamaya, makikita nyo, nasa tuktok na talaga tayo guys. Tignan nyo, napakataas ng bundok na yun oh. Aakyatin ko yan. Gamit lamang ang totoo ng monster truck. Ang taas niyan, grabe. <laughs> Pero mas mataas doon pag nandun na tayo sa pinakatuktok. Ayan, tara. Simulan lang natin sundan tong daanan na yan mga ropa. Grabe naman yan boy. Kaya ba? Mukhang hindi ah. Pero kaya ata. Tignan nyo naman guys, napakatarik. Napakatarik ng bundok na to. Aakyatin natin yan. Sobrang taas. Tuktok na tuktok na yata ito mamaya guys ah. Ay no, ang alog-alog oh. Buti na lang malakas yung suspension ng truck na to mga ropa. Kung hindi, baka hindi talaga tayo makarating doon. Ay no, may buhangin pa dito ah. Oh man, parang andito na yata tayo sa pinakatuktok boy oh.
Grabe, tignan nyo naman. Teka lang, park ko muna to saglit dyan guys. Eh no, napakataas na natin boy. Ang astig. Tignan nyo guys oh. What, nakakalula. Dito ko muna tatapusin yung video. Grabe, totoong monster truck dinala sa tuktok ng bundok. Ayos. Huwag nyo kalimutang mag-like ah.